Jordan!
Kuya, kailangan niyo pa ba ng tulong?
Jordan! Ay, pasensya na ho. Jeff?
Jeff? Jeff? Ate, ano nangyari?
May lalaki kasing nahimatay.
Asan?
Jordan? Han!
Jeff?
Jordan, ano ba yun?
Siya, nandito yung kapatid ko. Hinahanap ko lang siya.
Ano?
Nandito si Jeff.
Teka, sandali. Anong ibig mo sabihin? What do you mean? Nandito siya? Nakita mo siya?
Hindi ko siya nakita. Narinig ko siya, tinawag niya ako eh. Tinawag niya yung pangalan ko, kaya paglabas ko, hindi ko na siya makita bigla. Pero nandito siya, sigurado ako. Siya yun.
Han, makinig ka sa akin. Baka naman, baka guni-guni mo lang yun. Yung kotse niya. Nakita mo ba yung kotse niya? Han, bakit naman pupunta dito si Jeff? Tsaka, ano yun? Tatawagin ka niya, tapos bigla na lang siyang aalis? Kung nandito talaga yung kapatid mo, nilapitan ka na nun.
Akala ko lang kasi bumalik na siya eh. Akala ko bumalik na kapatid ko.
Dito na?
Oo, dali lang ah. Oh, yeah.
Anak, mahaba to eh.
Anong meron dito, Leon? Napapakita mo, puro mga bakanteng lote naman yung nandito. <laughs>
Christy, itong lupa na to, sa akin to. Tinulungan ako ni Senador Jimeno na makuha yung lupang yan dahil sa pagsagip ko kay Ma'am Glenda. Alam ko, ngayon, bakanting lote pa lang yan, pero wag mong gamitin yung mata mo. Gamitin mo yung imahinasyon mo. Dahil sa lupang yan, dyan itatayo ang pinapangarap kong bahay. Kasama ng babaeng mapapangasawa ko at ang bubuin naming pamilya. Alam mo, kahit na matagal na akong pinuno ng Kalasag, ngayon lang ako nakaramdam ng takot. Hindi kita minamadali, Christy, pero hindi ko alam kung sapat na na ipakita ako sa'yo para mapatunayan na mahal na mahal kita. Ayoko na kasi mag-aksaya ng oras. Gusto kong sana na ipagpatuloy natin yung nasimulan natin sa kuta.
Leon.
Christy, ikaw ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Ayoko nang mawala ka ulit sa akin. Kaya Christy, buuin natin dito ang pamilyang masaya at kumpleto. Magpakasal tayo, Christy.